Tandaan natin ha, love doesn't mean giving everything. It means guiding wisely. Okay, Gilibers, usapang O F W naman tayo. Sa lahat ng O F W, kumusta po? <laughs> Na-miss ko kayo sa vlog. Or maybe marami naman kami vlog, no? Baka ngayon lang din ako naupo after three weeks ata yan. <laughs> Anyway, so sa lahat ng mga O F W, huwag tayong umuwi na walang ipon. Yes. So, yan ang isang dapat na ipangako natin sa sarili natin. Dapat umuwi kang may ipon at merong ibang mindset. Okay? So, ano yung mindset na yan? Pag-usapan natin ngayon. First, maybe matagal ka na nag-abroad, padala ka ng padala ng pera. Monthly, walang palya. Minsan nga, twice or tatlong beses or apat na beses ka pang nagpapadala pero wala tayong ipon. Ba, I'm sure nakaka-relate tayong lahat dito. Taas nga pong kamay ng nakaka-relate sa ganyan situation. Okay? Now, ito ang challenge natin. Huwag tayong umuwi ng walang ipon. Anong gagawin ko, Doc? First, you have to break the cycle or the pattern. May pattern kasi tayo, di ba, sa abroad. You work, then you send money, then you spend, then you repeat. Or sa iba, ganito pa yung nangyayari. You work, you earn, and you send money, and you send money, and you send money, and repeat. Kaya ending, wala talaga tayong naiipon. So ngayon, kung gusto mong umuwi ng may ipon, you have to break that cycle. Ipapasok natin ngayon ang formula ng seventy twenty ten para ma-break yung cycle na yan. Kasi pag wala kang iba, yung pattern na ginawa mo, nung una ka pang nag-abroad, hanggang ngayon nakailang ka ng kontrata, yan pa din ang gagawin natin. So you have to break that cycle. The seventy, twenty, and ten. Okay? So, Doc, anong maitutulong yan sa buhay ko? That seventy, twenty, and ten formula will give you control, clarity, and peace of mind. You can control your finances and there is clarity kung saan napupunta ang pera mo. Kasi minsan nagtataka ka, di ba? Minsan tatlo na yung trabaho mo dyan eh. Halos di ka na magpahinga. Kumakain ka na nga sa bus, di ba? Naalala ko isa kong kinoach. Hindi ko alam kung anong bansa. Alam mo ba, nag-coach kami, nakasakay siya sa bus, kumakain ng sandwich. Sabi ko, wala bang free time mo or no? Wala, Doc, eto na talaga yung time ko. Yung travel niya from one work to another work, yun na yung pinaka free time niya na i-coach ko siya. Di ba, minsan ganun din tayo. Pero at the end of the month, naisip mo, nasaan may pera ko? Nasaan sinweldo ko sa tatlong sources of income ko? But with this formula, magkakaroon ka ng clarity and peace of mind. Why peace of mind? Kasi alam mo kung saan mapupunta ang pera mo and makakapag-prepare ka sa future. Alright? So second, simulan natin sa seventy percent. seventy percent is strictly for your family's need lang or family needs mo lang. So, ito na yung food, bills, and all. Kaya nga, napakahalaga na una-una, malinaw sa pamilya mo yung one month expenses mo lang. At napakahalaga sa atin lahat na nasa abroad na hindi ka na bubuo ng isa pang pamilya. Kasi pag nagdalawa ang pamilya mo, kailangan mo pa ng isa pang seventy percent. <laughs> Yun na yung problema natin. Okay? Isang pamilya lang, seventy percent para sa kanila. Tandaan natin ha, love doesn't mean giving everything. It means guiding wisely. Kasi akala natin, porke nasa abroad tayo, para lang ma-feel nila na mahal natin sila, sumosobra tayo sa seventy percent, nagiging eighty percent, nagiging ninety, nagiging hundred percent. And worse, nangungutang pa tayo sa iba para sa kanila. Doon na tayo nagkakaroon ng problema. Ang love ay guiding po. Iga-guide mo sila. Disiplinahin din sila. Kasi minsan, nagiging excuse na lang ng mga anak ng O F W. Kasi nasa abroad ng nanay ko eh. Kasi nasa abroad ang tatay ko. Kaya bili tayo ng bili. Wala na rin silang control. Wala nang disiplina sa sarili. Ginagawang excuse ang pagiging anak ng O F W na mali. Kung ikaw anak ng O F W ngayon, the more nga na dapat kang nadidisiplina, the more na dapat kang nagtitipid, the more na dapat mo inaayos ang buhay mo. Hindi yan permit or license na gawin mo lahat ng gusto mo porke nasa abroad ang magulang mo. Okay? Next, the twenty percent. twenty percent is savings and investment. So, ten percent pwede mong gawin na emergency fund, ten percent for investment. So, to make sure na nag-grow ang pera natin. And the ten percent, of course, is the tithes. Now, maybe nabanggit ko na to sa iba kong mga vlog, seventy twenty ten. Pero ngayon, seryosohin natin. And tingnan natin, paano ba siya natin i-apply, Doc? How to apply this rule. Alright? So, first, dapat meron tayong at least tatlong accounts para yung needs, yung seventy percent nandyan sa isang account. Then, yung savings mo or investment mo, nandyan sa isang account. Then, yung personal money mo, sabi ko nga, meron tayong, uh, secret money. Ibig sabihin, hindi ka naman nagsisinungaling sa, sa pamilya mo, pero meron ka rin sariling pera that's for your emergency and yan yung mga pang-uwi mo ng Pilipinas. So, dapat meron kang account talaga for that. Alright? And third, gawin mong automatic. Automatic yung, yung pag-iipon, automatic na napupunta to dito sa hinulugan natin lupa. Automatic napupunta to sa Kaiser. By the way, sa lahat ng mga nasa abroad, ah, kailangan may Kaiser ka. three in one po yan, may healthcare, life protection, and investment. Pwede kahit nasa abroad ka. So, automatic meron ka nito. Meron kang pambayad. Alam mo yung mga members ko po, yung mga nag-avail ng Kaiser, mga rockstar, hello. <laughs> Mga nasa abroad, automatic, nakakapagbayad sila as low as two thousand six hundred forty-seven, iba three five two nine. So, depende yan po yan sa plan. Pero, ang mahalaga, and the good thing is, nakakapag-allocate sila ng ganong amount para sa future nila. And third, you have to educate your family. Kailangan talaga pilitin mong matuto ang iyong mga mahal sa buhay. Yung asawa mo, matuto siyang maghawak ng pera. Yung anak mo, matuto siyang maghawak ng pera, mag, Matuto maging responsible. So your family is your partner, not your pressure. Hindi sila dapat nagpo-pressure sa'yo na kumita ng mas malaki, kumita ng mas malaki. And hindi rin sila dapat yung nagbibigay sa'yo ng problema. Dapat comfort ang binibigay nila sa'yo. Kaya kung nanonood ka ngayon, pamilya ka, o magulang mo nasa uh, abroad o kapatid, ikaw yung dapat partner nila sa pag-iipon. Partner nila sa pagsisave. Hindi pressure or hindi problem, hindi troublemaker. Yan ang ambag natin. Okay? So, if they understand the seventy, twenty, and ten plan, they will help you to protect it, not break it. Dapat ipaliwanag mo rin sa kanila yung formula na to para tutulungan ka nila na yung twenty percent may ipon mo. Hindi yung lumabag sa seventy percent. Hindi yung i-push ka nila para yung seventy percent maging eighty percent, para yung allowance nila, dagdagan mo ng dagdagan. Di ba gano'n yung pamilya natin, padagdag ng padagdag. Huwag tayong padadala dyan. Huwag tayong magpa-pressure na magpadala ng magpadala. Alright? Okay, last is mindset shift. Okay? So, tandaan natin, as an O F W, nasa abroad ka ngayon, you're not just a remitter. You're a wealth builder. So, hindi ka nagtatrabaho dyan para mag-remit na mag-remit ng kinita mo dito sa Pilipinas. You are building wealth para sa'yo, para sa pamilya mo. Kaya kailangan meron kang twenty percent. Kasi pag iniisip mo lang taga-remit ka, lahat gagastusin mo. Pero pag yung mindset mo, binago mo, wealth builder ako dito, kailangan makapag-build ako ng wealth. Kailangan pagtanda ko, meron kaming pera ng asawa ko, may bahay kami, maparal ko yung mga anak ko, may ipon ako, may investment ako. Yan dapat mong mindset. Okay? So, you work abroad, but your money should work harder back home. So, kailangan may natitira ka para pag uwi mo, yung pera na yan, yan ang gagalaw naman para magkaroon ka ng income. Alright, Gilibers, now, conclusion natin. You have to master seventy twenty ten. Yes, hindi magiging madali, pero kaya nga ang instruction recommendation ni Doc is to master it. It will give you a wealthy future. seventy twenty ten. Let's go, let's go, let's go. Kape po tayo.